Nangahas pang agawin ang gamit ng Diyos, talagang matapang, isang templo sa Yilan, Coral Mazu na sinasamba, maraming alahas ang ninakaw, nawalang halos 30 milyong NTD. Naghahaplos sa paligid ng estatwa, lumabas sa bulwagan bandang hating gabi, hindi deboto o tauhan ng templo, isang matapang na magnanakaw. Naganap sa isang templo sa Nanfang'ao, Yilan, ang Mazu na may maraming alahas ang target, nawala lahat ng alahas at kwintas, umabot ng 50 minuto mula sa pagpasok hanggang pagnanakaw. Sa huli, aksidenteng na-trigger ang alarma. Inalerto buong templo, agad tumawag ng pulis.
Tinawagan ko ang templo, dumating ang pulis, dumating ang security, tinawagan ako, dumiretso ako. Nangyari ba ang pagnanakaw dati? Dekada na ang nakalipas.
Lahat ng nagnakaw na alahas ay nakabitin sa Mazu, karamihan ay donasyon ng deboto. Tingnan ang larawan ng paghahambing, sa ulo ni Mazu, korona na may limang phoenix, dalawang 120 karat na pula coral na nawawala, nawawala rin ang pulang coral sa tabi ng tainga, hindi lang iyon. Mga gintong lock sa magkabilang gilid ng korona, at mga coral na kwintas, lahat ay ninakaw, ang dating magarbong palamuti ay wala na, ayon sa templo, lahat ng nawala ay aabot sa 30 milyong NTD. Talaga, pasensya na sa lahat, paumanhin, dahil hindi namin naalagaan ang Diyos, kaya pumasok ang magnanakaw. Nanawagan din kami sa anino, ang Coral Mazu ay may espiritu, may kaparusahan. Nanginig ang boses ng tauhan ng templo, ang tapang at masamang gawa ng magnanakaw. Nakilala na ng pulis ang suspect.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.